Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang pagkakaroon ng maitim na kilikili ay isa sa mga pangkaraniwang issue sa balat na maaaring makaapekto sa kumpiyansa ng isang tao. Sa kasamaang palad, maraming kadahilanan ang maaaring magdulot nito, kabilang ang pagkakaroon ng excess na melanin, paggamit ng mga hindi angkop na produkto, o hindi tamang hygiene. Ngunit, mayroong ilang natural na paraan upang maibalik ang likas na kulay at kagandahan ng ating kilikili sa pamamagitan ng mga natural na sangkap na madalas nating makikita sa ating kusina o sa ating paligid. Maaari nating maibsan ang pagkakaroon ng maitim na kilikili at makamit ang mas makinis at makinang na balat. Narito ang ilang mga natural na tips na maaari ninyong subukan upang pagpaputiin ang inyong mga kilikili. Paggamit ng suka. Ang suka ay may natural na kakayahan na magtanggal ng mga namumulang bahagi sa balat, kabilang na ang pagpapaputi ng kilikili. Paggamit ng suka sa pamamagitan ng pagpuna sa kilikili bago maligo ay maaaring makatulong upang pumuti ito. Pangalawa ay paggamit ng baking soda. Ang baking soda ay may kakayahang maging natural na deodorizer at exfoliant. Paggamit ng baking soda sa paglilinis ng kilikili sa pamamagitan ng paghahalo ng kaunting baking soda sa tubig at pagpapahid sa ilalim ng braso ay maaaring makatulong sa pagpapaputi ng balat. Pangatlo, lemon juice. Ang lemon juice ay mayroong natural na pagpapaputi at antibacterial properties. Paggamit ng lemon juice sa kilikili sa pamamagitan ng pagpunas nito bago maligo ay maaaring magbigay ng magandang resulta sa pagpapaputi ng balat. Pang-apat, cucumber slices. Ang cucumber ay mayroong natural na kakayahan na magpaputi at magpalamig ng balat. Paggamit ng mga cucumber slices at pagpapahid sa ilalim ng braso bago maligo ay maaaring makatulong sa pagpapaputi ng kilikili.
Panglima, paggamit ng coconut oil. Ang coconut oil ay mayroong mga nakapipintong benepisyo para sa balat, kabilang ang pagpapaputi. Paggamit ng coconut oil sa ilalim ng braso bago maligo ay maaaring makatulong sa pagpapaputi ng kili-kili. Pang-anim ay ang potatoes. Ang patatas ay may mga natural na sangkap na maaaring makatulong sa pagpapaputi ng balat. Paggamit ng patatas slices at pagpapahid sa kili-kili bago maligo ay maaaring magbigay ng magandang resulta sa pagpapaputi ng balat. Pangpito, turmeric powder. Ang turmeric powder ay kilala sa kanyang natural na pagpapaputi at antibacterial properties. Paggamit ng turmeric powder na may kaunting tubig at pagpapahid sa ilalim ng braso bago maligo ay maaaring makatulong sa pagpapaputi ng kili-kili. Ikawalo, yogurt. Ang yogurt ay mayroong mga natural na acids na maaaring makatulong sa pagpapaputi ng balat. Paggamit ng plain yogurt at pagpapahid sa kili-kili bago maligo ay maaaring magbigay ng magandang resulta sa pagpapaputi ng balat. Pangsyam, aloe vera. Ang aloe vera ay kilala sa kanyang mga sangkap na maaaring magbigay ng pagpapaputi at pagpapalamig ng balat. Paggamit ng aloe vera gel sa kilikili bago maligo ay maaaring makatulong sa pagpapaputi ng balat. Ikasampo, regular exfoliation. Ang regular na exfoliation ay mahalaga upang alisin ang mga dead skin cells at impurities na maaaring maging sanhi ng pagkadilaw ng balat sa ilalim ng braso. Paggamit ng mild na exfoliating scrub o brushing ng kili-kili bago maligo ay maaaring makatulong sa pagpapaputi ng balat. Kung nakatulong sa inyo ang mga tips na ibinahagi sa video na ito tungkol sa pagpapaputi ng kili-kili, kami po ay lubos na nagagalak na maging bahagi ng inyong journey tungo sa mas magandang kalusugan at kagandahan. Nais naming hikayatin kayong mag-like ng video at mag-iwan ng inyong mga komento o mga tanong sa ibaba. Ang inyong feedback ay lubos naming pinahahalagahan at magbibigay sa amin ng inspirasyon na patuloy na magbahagi ng kapaki-pakinabang na impormasyon. Maaari rin kayong mag-share ng inyong mga karanasan o kung mayroon kayong iba pang mga natural na tips na nais ibahagi sa iba. Maraming salamat sa inyong suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga video.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.